Isang makulimlim na araw. <laughs> Nung hapon pa lang tayo nag-start mag-video mga boss. Dahil uh, buong umaga pong umulan. Dahil hindi nakapasok si Alan sa pagtrabaho. Ito kasi yung trabaho na nga, magsasara na ng tindahan natin dito po. At uh, meron din siyang uh, matagtiki kaya hindi pa nakapasok. Siguro on Monday na. Yan yung panghaw na ginawa po. Yan, sa lalim. Plywood yung gamit. And uh, dahil belly lang tayo this afternoon po, yan. Dito na tayo lulutuin yung ating large and uh, regular size na belly mga boss. So hopefully by Monday talagang full force kami magtatrabaho dito para mahabol natin yan ano, sa April. Talagang uh, officially open na po. Every day. Yan. Kulang na lang dyan is uh, yung exhaust fan. Pero saka na yan mga boss, pagka masara na talaga lahat. Dahil, uh, dahil sa mismong harapan is wala pa akong salamin yan. Ginawa pa namin uh, budiga ng mga karton itong uh, area na to po. Hindi rin nakapagtrabaho si Boss Kaki, hindi rin na tapos yung C R. Dahil nga maulan buong umaga. Umar, lingas na ako. Ginawa ni Boss Kaki this afternoon sa nangahoy na lang panggatong. Uh, dahil maulan yan, mamaya lansyaw. And uh, i-upgrade natin to book uh, soon mga boss with kalderitang kambing. Tsaka luluto din tayo ng mga ano, uh, crispy pata pampares ng ating lansyaw, pati chicharon bulaklak po. Yun nga, dahil maulan, chill-chill yung mga tugahok. Ala, ano sa Tagalog tagtiki lang? Mata ng tiki. No, mata tiki, dalawa. Kala ko na okay na, may tumakod pa pala. <laughs> Tumakod sa nakahawa. <laughs> Lumipat sa ibang area, boss. Ganyan talaga kapag matagtiki. Ako noon isa sa puwet. Elementary, tinamaan ako na sa puwet. <laughs> Ayan, yan. Yan. Yan, tapos si Boss Kaki yung pintuan. Dahil dito sa dito kasi nag-cleaner mga boss, kaya lang umulan.
Uh, kakatama din magtrabaho kapag uh, umulan po, lalo na sa construction. Yan, pintura na lang dito sa loob, saka yung gripo. Yung bowl, simpleng bowl lamang po. Wala na yung ano po, plus plus nila. Maliit lang kasi yung C R. So, goods na po yan. Parang Lotto outlet. Kulay na lang, magiging maganda na. Ba, ba, ba.
Buka buntiol to ne.
Hmm?
Suka buntiol to nito.
Nagyod.
<laughs>
Basta magdaginot lang yun. Sakay na sa tractor, ay bukat kito na.
Eh, ano ba ini?
Uy. Ano siyang panggatong kahit iba si Boss Kake kapag uh, maulan na siya ng nguha ng panggatong mga boss.
Gabay niya. Hindi ko kanya.
<laughs> Bisa man na sa panahon sa ating init pa. Ito pa yung mga ano materials. Nila. Uy! Ready na din naman. Huli na sa si Omar. Pinakahuli na po yung salamin mga boss. Dahil uh, hindi mabiak kapag may ginagawa pa ho. Tsaka yung signage sa taas. Yung belly natin today sa regular size and the large size mga boss. one nine fifty and the two thousand four hundred fifty. three point five and four point five kilo. So dahil tag-ulan na naman mga boss, talagang hirap na akong manguling. Dito na lang, meron tayong mga naimbak. Meron tayong mga forty plus na uling doon mga boss. Na hopefully by uh, Monday, kakuha na naman tayo sa bukid. Stock po pa hanggang sa buwan ng April saka May. Yun yung uh, busy month dito sa ano po, Bohol. Dahil sa buwan ng Mayo sa marami pong fiesta. So kailangan natin ng more uling po na i-imbak. Aabot ng mga one hundred sack. Para hindi na ho mamroblema. Yan, napakahirap pong babiyahe pa, and then uh, meron pang maraming trabaho dito sa bahay Litson. Makukulang yung mga manpower po dahil lang sa paghahanap ng uling.
Pagkagwapo sa gloves gid oh, pang welding gid oh. Ah, Mar, pwede na lang ka manghunaw, Mar. Palit ko na mas taas pa na. Bagong pintura ba, sa salang agad. So ito ngayon isa nasa ano lang po, nasa five inches yung distance mula sa pinakalupa hanggang sa salangan ng belly. Para tipid sa uling. Ayan, meron na palang naahon si Omar, boss. Yan. Ajop-ajop na lang. So, yan, pwede na rin yung ahonin, Mar. Alas singko na. Okay. So, diretso na si Omar magbili ng Ricardo's, mga boss. Dala kami doon is katay kami ng tatlo for uh, tomorrow's order. Dahil bukas, meron tayong five to six heads and uh, maaga. Alas otso and alas nuwebe yung maaga, mga boss. Uh, tayo na may mag-deliver doon kay uh, Madam uh, ano, Josephine doon sa Tinago Dawis para sa kanyang order na large belly. So, tapos yung pagkatay ng baboy, mga boss, uh, linis na lang sa ng uh, mga bituka po. Si ano lang nandito si Boss Kaki saka si Yunads. Yan ay uh, for tomorrow's order, mga boss. Na maaga rin tayo puntang bukid tomorrow dahil na kinulang tayo sa sizes ng baboy. Yung uh, twenty kilos po. And uh, marami pang mga upcoming projects si Boss Kaki. Dito gagawa pa kami talagang uh, lababo po. Para pang uh, linisan ng uh, mga laman loob para hindi na sa dito sa ground. Uh, hindi na sa dito sa ground. Although nilinisan na yan, pero parang uh, iba pa rin kapag nakahanger yung paglinisan uh, ng laman loob po. And para din hindi sa nakayuko, para makaupo na silang maglinis. Sa man ay mga kalukuhan diyan, mga kaganapan diya. Kaon niyo sana?
Kaon na ang kaon.
<laughs> Maaga kasi pinakain ko lindo yan. So ito naman talagang not sure kung may laman yung tiyan, mga boss.
Ang laga ni
Hmm.
maalat.
So it's cleaning time. Yan, umaambon-ambon na ako.
Lay, lay.
Hmm? Linis na si Boss Kaki.
Yan, dito ayaw kong sanang lagyan ng bubong dahil napakagandang magtrabaho kapag uh, maliwanag na maliwanag. So, iwan ko lang kung anong yung magiging plano namin dito soon. Baka siguro yung uh, transparent lang na bubong or yung trapal lang na ano, yung uh, latest na trapal ngayon, yung parang net na hindi tumatagos yung ulan. Depende na lang kung ano yung bagay. So, see you tomorrow mga boss. Meron tayong iikutin po maagang maaga. Magang biyahe rin. So hanggang dito na lamang sa araw na ito at isang masaganang masaganang pamumuhay po.
Paalam!
<laughs>